Matagumpay ang isinagawang Youth Leadership Summit o Y L S ng twenty-ninth Infantry Matatag Battalion kasama ang lokal na pamahalaan sa Gymnasium, Barangay del Pilar, Cabadbaran City, Agusan del Norte noong Oktubre siyete hanggang Oktubre nuwebe na naglalayong mapaunlad at mahubog ang leadership skills, pagiging responsable at mabuksan ang pananaw sa pagnenegosyo ng mga kabataan. Layon din ito na makaiwas ang mga kabataan laban sa pangre-recruit ng Communist Terrorist Group o C T G at masiguro na mananatiling nakatutok ang mga ito sa pagiging responsableng lider at pagtulong sa pagpapaunlad ng kani-kanilang komunidad. Sa mensahe ni Agusan del Norte Governor Honorable Maria Angelica Rose del Amante Matba, sinabi nito na kailangang pag-isipang mabuti ng kabataan bago magdesisyon sa buhay. Huwag umanong sisisihin ang gobyerno sa mga maling desisyon na negatibong epekto dahil ang gusto lamang ng gobyerno ay mapabuti at mabigyan ng maayos na pamumuhay ang mga mamamayan. Sinaksihan mismo ni na twenty-nine I B Commanding Officer Lieutenant Colonel Crescencio Sigargar, representante ni Cabadbaran City Mayor Honorable Judy Chin Amante na si Honorable Christine Joy Bermudez de los Reyes at Barangay del Pilar Punong Barangay Honorable Acrecia di Camarin ang naturang aktibidad. Samantala, nagbigay ng nakaka-inspire na mensahe si nine oh first Brigade Commander Brigadier General George L. Banzon sa mga partisipante ng Y L S at binigyang diin nito ang kahalagahan sa paghubog ng mga kabataan na maging lider sa susunod na henerasyon dahil sila ang magiging daan tungo sa kaunlaran at kapayapaan ng ating bansa. Sinabi din nito na palaging handang gumabay sa mga kabataan ang Philippine Army upang hindi malinlang sa maling ideolohiya ng teroristang C P P N P A N D F. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Ella Rivera, four I D News.